Okay, may agahon mga kasimanwa. Una-una pasalamatan ta gid ro oras nga uh, gintao katon ni Police Staff Sergeant Sheryl Santillan, no, aton nga Madalag M P S, and siyempre, matik one, we are also very happy to uh, makishare man eka nga sa kadungganan nga ana nga ginbaton actually uh, given daya kana uh, last week, no. Ma'am, una-una pa istorya abi anay naton do uh, kung nano ro parte sa award nga nga nabaton naton nga dapat igapabugae it personal mong pamilya kung Madalag M P S. Sige, ma'am.
Uh, una sa taga, uh, sa tanan kasimanwa, no, um, abo gid nga salamat sa pag-imbitar sa rayang oras nga taon nyo kamon. And uh, gusto ko gid nga ginatamyaw ko gid it mayad-ayad nga adlaw ro amon nga Provincial Director, Police Colonel Arnel E. Ramos, sir. And of course, ro amon nga hepe iya sa Madalag Municipal Police Station, Police Captain Jason M.
Mm. Mm.
Mausig, ag amon nga Deputy Chief of Police, Police Lieutenant Amelinda Olandres.
Oh.
Uh, sir, ma'am, mayad-ayad nga adlaw ninyo tanan sa tagpagamati ag sa gapamantaw man makara.
Mm. Mm. Okay. Nano nga ni again, ma'am, ro award naton nga nabaton from uh, I C P O, di ba? Okay.
From um, raya nga ra sa ano sa Police Regional Office six, no, ko raya nga adlaw it uh, September fifteen, Lunes nga adlaw, during sa Monday flag raising ceremony it aton nga Regional Office six sa Iloilo City, hay kita ra hay uh, nagbaton kita it uh, award regarding sa uh, one twenty-fourth Police Service Anniversary.
Mm.
Kasimanwa, no, uh, madinalag-on do Aklan Police Provincial Office nga nakabaton it uh, daya nga award, regional level winner imaw. And daya nga ni haya ging-compete imaw ra during uh, one twenty-fourth uh, Police Service Anniversary sa national level. Aga uh, doon man ngani nga nang magpasalamat man kita, no, nga naka, nakaabot kita ito it uh, national level nga pag-compete. Aga hindi man gid nato ra mahambal, no, nga ginakasubo nato nga uwa kita nakasuhod, pero at least hay duyon nga nang hatry nato nga ma-compete kita ito sa national level.
Oh, sa national level nga ra, ma'am, may we know pila ka muro mga nag-compete sa daya nga ra nga kategorya.
Sa iya sa Region six hay uh, anom kami, no, nga nag-compete ito sa national, uh, sa bilog iya nga ni sa sa Aklan Police Provincial Office ro nakasuhod sa regional level.
Mm. Nano, ma'am, ro appreciation or certificate or award nga nabaton naton?
Nakabaton kita ira plaque of appreciation, no, nga gintao nga ni ra katon it aton nga nga uh, regional director, no, si uh, Sir Ligan. Sir, uh, maraming salamat po.
Mm. Okay. Ma'am, nano ro nagtuod, nag-inspire ayhan kimo nga maybe kimo ana wa kasi mo nagahuna-huna nga may mamakaraya ta ilang recognition or uh, awards. Dahil ba nga ra, ma'am, hay sa imo gid mat ang porte ro daya karang uh, ah, abilidad kumbaga, no, nga nagtao kimo dagan sa daya karang award, ma'am?
Ah, kasimanwa, no, uh, daya abi nga nga, nga award hay uh, may may panel interview pat abi kita kara, no.
Okay, okay.
Gi nga nag-submit kita kara it mga anda nga mga requirements, mga dokumento, nag-submit kita.
Mm, okay. Mm.
Ang gaabot nga it twelve folders ra imaw una nakabutang ng mga accomplishments naton.
Mm.
Ag uh, after that hay anda gid ra nga mga kumbaga hay ginga id-id gid nanda ra it ano no it, it atong mga panel, tapos ging schedule kita for an interview ag katurayon hay uh, na kumbaga hay na pilian na ano gid siguro naton or anda nga tagipusuon dahil sa bilog sa akon nga accomplishment di kato hay ro akon nga forte sa pag-lecture it uh, stress management sa aton nga mga kabataan.
Mm. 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 Ay, okay.
So during sa akon nga time, idto pa ako na-assign sa Aklan Police Provincial Office sa Police Community Affairs and Development Unit, hay gina-invite kita it aton nga mga schools para mag-lecture sa stress management.
Mm. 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 Mm.
Although uh, uh, nanda hay hindi mo man kinahanglan gid nga maging uh, registered uh, sa nahabal naton nga mga psychologists or ano para lang mag-ano sa stress management.
Mm. Oo, oo. Mm. Oo. Mm.
So nang during time abi nga ron hay during the lecture ako hay uh, after it may mga feedbackings pagkatapos it lecture, so ginapapasa ko sa ida papel kung ano man na ang mahambal during sa lectures nga ron hay doon nga nakibot ka man kita nga duyong adlaw gali nga hay may una gali nga mga kapila nga mga students nga mga may suicidal instinct, no, nga nagpaabot ka kon it andang mga bagatyagon and nagpasalamat man nga kung uwa kuno dahil sa rato nga lecture seminar nga to hay duyon nga basi siguro kuno makarahay uh, uwa un sanda ginalamayan yun sanda.
Mm. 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 Oo, oo.
So di karon man nga ging di karon ko ging, ging defend man ro sa panel interview ro duyon sa bilog sa accomplishment nga ron.
Mm. Ma'am, iya sa Madalag M P S, ah, curious kita, no? Ah, nano imong particular nga assignment iya sa Madalag? Sa P C R man ikaw?
Sa makarahay uh, sa Police Community Relations ako na-assign sa Madalag Municipal Police Station.
Okay, oo. Oo. Ag malamang sa malamang, ma'am, mas nakilala gid ikaw, nag-viral do post sa Madalag M P S bangod kimo gid mention mo man sa stress relieving, ano? Ay di na naton to pag-i-elaborate further. Ah, kumusta kaya arong babae nga itong ginbuligan naton?
Uh, salamat kasimanwa, no, sa pangutana, no. Uh, bali duyon nga rahay uh, last Monday man yani hinagbuo man kita it uh, nakabaton man kita, no, sa regional office it uh, medalya ng papuri kung sa siin hay uh, naka dayang award nga rahay sa pag ano naton da pag uh, sagip naton ra sa rato nga to nga isa ka nanay man nga na nagabatsyag man imo it ana nga nang uh, kumbaga hay stress sa ana nga kabuhi ag nang during that time man abi kato kasimanwa hay syempre nag nag ano man kita eh nag nang kaya naton imo napa napa napasurrender man katon nga kumbaga hay uh, is, hindi na pagpadayunon dato nga mga binuhatan hay duyon nga nag-share man kita kana it mga pamisaga man ng mga para makapakalma imaw.
Mm. Mm. Nanay gali, oo. Mm. Oo. Mm.
So di kato hay na-apply ko man do akon nga mga previous nga mga natun-an sa sa mga lectures nga gina-share ko man sa mga students, sa apply ko man kana.
Mm. Mm. Mm.
Ag siguro man ngani ng kasimanwa, no, hay lang bukon it mahambal naton nga nagkataon lamang itong mga pagkakataon kasi hay do yung time nga ron hay sa kaabo-abo nga pwedeng mag-duty it yung adlaw nga ron sa uh, Daguitan na actually, kasimanwa, do yung time abi naka-duty ta ako ito ag may nagapit kang concerned citizen nga may una nga ni nga gusto nga mag uh, mag uh, magkitil ito ng kabuhi sa may suba.
Mm. Okay, okay. Mm. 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 Oo. Pabulig gabi. Oo.
So insigida lagi hay nagresponde lagi kami kato.
Mm.
So mga bagay hay uh, konektado gid, no, nga kumbaga hay hambal ko ngani hay may purpose gid ro ako nga pag-a-assign niya sa Madalag Municipal Police Station ag sa mga nagkatabo makarag.
Mm. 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 Mm.
Syempre, kasimanwa, hay ginabalik ko gid ro pagdayaw tanan sa Ginoo dahil nang hindi ko man mahambal nga kumbaga hindi ko man gid ipagpabuga nga ay hara may award ako or ano, kundi dayang award nga ra hay with a purpose ara.
Yes, amen. Oo. Oo.
Karayang award nga ra hay nang kumbaga hay kung wa man doro ang nang atong Ginoo sa anang mga divine intervention hay hindi man naton daya maangkon daya nga mga awards nga ra.
Mm. Yes. Mm.
Ag hay ginabalik ko gid kana tanan ro pagdayaw, kasimanwa.
Mm. Ma'am, uh, kabay unta nga bukon ang itdaya ro last naton nga pag-istorya, no, nagapati man kita nga kinahanglan ikaw sa uh, imo nga nga assignment. May gusto ka na lang lastly, brief and concise nga pasalamatan sa whole M P S family and of course sa kung sino pa nga nag-inspire para nga makaabot ikaw sa daya kara nga sitwasyon. Sige, ma'am.
Yes, so una gid, no, kasal, ah, salamat gid, kasimanwa, sa raya nga kahigayunan. Ag yun nga una gid ay syempre nahambal ko gid nga tanan gid ang pagdayaw ag pag glory gina-glorify ko gid ro ato nga makaako atong Ginoo sa raya tanan nga mga achievements, no. Ag uh, humble gid ako nga uh, gapasalamat sa aton nga Ginoo. And if, of course ay pero behind kara hindi ko man da maabot tanan daya nga success nga ra kung wa ro suporta it aton nga mga uh, atong provincial director syempre, no, Police Colonel Arnold E. Ramos, sa amon niya nga hepe Police Captain Jason M.
Mm.
Mausig, amon niya deputy Police Lieutenant Amelinda Olandres, ag syempre ro bilog nga Aklan Police Provincial Office, ro amon nga admin, no, sa tarantanan ha, chief admin namon si Ma'am uh, Ramos at uh, abo amon nga Chief Picado, uh, si, si Sir uh, um, Major uh, De Los Santos, and syempre ng mga nagbulig behind. Gusto ko kita i-grab ro opportunity. Hambal ko nga ni kasimanwa, may time pa ako, kasimanwa.
<laughs> Sige, ma'am.
Hambal ko kita nga ni hay ma long post ma ko na ko sa ang Facebook page personal kasi kasako pa kita wa pa kita ang kaano kasi gusto ko rin kato i-enumerate tanan-tanan ron during sa sa pag-asikaso, sa pag sa pag-process ba mga papers, mga documents, sa akong pagbiyahe, para ano.
Sige, sige, oo. Oo. <laughs> Oo. Oo.
Abo kitang gusto pasalamatan sa sa Ma'am Che, sa, sa admin, sa si Ma'am Marjorie uh, Navarra, sa pag abo-abo kita, actually abo-abo kita ang dapat pasalamatan.
Mm. Sige. <laughs>
So si Sharina, yeah, ang N U P, Ah, uh, abo gid ah, di ko ta siguro, siguro maisa-isa sa kaabo-abo, pero sayod kamo kung kung gaano kita ako pasalamat kinyo, kung gaano kita ninyo ako habuligan kara.
Oo. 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 Oo.
Bukon nga kabit ako nga success ra eh, kundi success it kabilugan nga Aklan Police Provincial Office.
Oo. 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 Sige.
Syempre sa akon nga partner nga nga iya nga ni makara nga kay Joseph Nahil, ayan.
Mm. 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 Sige.
So, haran thank you gid sa, sa pagsuporta hatid sundo, sa pagpugaw, tanan, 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 tanan.
Ah. Oo.
Salamat, salamat gid kinyo sa akong spiritual family, kay Pastora Ruth, uh, kanday si Sugar, kay Pastor Nick, tanan gid.
Ah.
Abo-abo gid salamat. Ag basi kung may mga halipatan pa gid ako nga wa pasalamatan hay nang gapangayo gid ako pasaylo, pero ginapaabot ko gid ro akon nga taos pusong pasasalamat. Syempre sa akon nga family Nieves, ayan. Thank you, thank you gid kay Uncle uh, Fernando Nieves, ayan.
Sige.
Thank you gid. Abo gid gid. <laughs> Abo gid ang pasalamatan.
Thank you, gid, ma'am.
Ayan.
Thank you, ma'am. Some other time, uh, maka-istorya kita, ma'am.
Thank you so much.
Salamat, ma'am, sa oportunidad.
Yes.
Thank you, gid.
Thank you, thank you.
one oh seven point seven. one oh seven point seven. Energy F M Kalibo.